Magkano to ganito, sir? Magkano tong ganito, boss, kalaki? Ito, ma'am, magkano to, ma'am? Magkano to, boss?
Magkano nga to?
Magkano po ito, madam?
Hoy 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 mga guys, panibagong araw, panibagong buhay. Oh, yun mga guys, nakita nyo na yung intro, kaya alam nyo na kung saan tayo pupunta. Pupunta tayo ng Quiapo mga guys. Magtatanong tayo dun mga guys kung magkano ang videoke sa Quiapo. Pero bago yan, shoutout pala sa aking kaibigan. Ilang beses na ako lumapit sa'yo pero never mo pa akong tinanggihan. Salamat sa'yo, isa kang tunay na kaibigan. Uhahay! At shoutout din sa mga kakilala ko na patuloy na nanonood ng mga video natin at nagtitiwala na kaya natin. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Sana mga guys ay dumamay pa tayo. At yun mga guys, nandito na tayo sa Gonzalo Puyat Street sa may Quiapo, Manila. At dito nga mga guys ay nagtanong-tanong na kami.
Magkano to ganito, sir? Magkano yung ganito? Kalaki. Magkano tong ganito, boss, kalaki? seventeen thousand five hundred. Ito, ma'am, magkano to, ma'am? fourteen five D Js, no? Ito, boss, yung D Js. Magkano to, boss? seventeen K.
Ang gamit pala na ampli mga guys ay Concert six oh two at ang D V D player Platinum K-Box two.
eighteen five to, sir, no? Ang ganda rin, no? dose. Sir, tanong ko lang pala, anong gamit na ampli tsaka D V D?
Auto po na ano yan, na concert. May Bluetooth na yun.
Tapos yung
Tapos yung player niya, Junior to. May ganyan po.
Andito mga guys, nagtanong-tanong pa kami ni Commander. Sobrang dami kasi dito ng pwedeng pagpilian.
Ano po? D Js lang, boss?
Gusto ko makita yung naka-display nila mga guys.
Gusto lang sana namin din makita kung ano yung laman.
Kaso lang mga guys, ay wala silang naka-display, kaya umalis na kami.
Magkano nga to? fifteen five. Oy.
fifteen five.
five to.
Anong mga unit na nasa loob nito, sir? Ah, Mega Pro Plus.
Mega Pro Plus at six oh two na amplifier concert ang gamit nila.
Ikatong setup, sir, seventeen. Yung fifteen five nyo, hindi ganito.
Yung maliit lang na player.
Ay, yung maliit lang na player. Ah. Okay, sige, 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 sige.
Maraming salamat po!
Magkano po ito, madam?
Bench.
twenty. Yung sa kabila,
T V na po yan, thirty-two.
thirty-two.
Pamparenta niyo po ba o pang sarili?
Ito yung twenty, lahat. Ito yung mga player niya.
Opo, kasama na po yung T V. Oo.
Kasi ito yung, ah, Reyna three. Yan pala yung tsura ng Reyna three.
Andyan lahat yung bago.
Anong pinagkaiba niyan, ma'am?
Ito po, tingnan niyo po mabuti. Oh. Woofer lang po yan, generic po yan. Ito po, sa woofer po yan, naka-emboss.
Ah, generic.
Lahat po yan original.
Ito, naka, ano, naka, ano.
Opo, yan o, ito. Naka-emboss.
Ah, naka-print. Naka, naka parang, tapos yung player niya. Ah, concert din, ah.
Ampli yan, original concert. Ang player po niyan yung piano, digital.
Oo. Digital. Kakabas lang muna kami, te. Thank you.
At ito yung pinakahuling tindahan na pinuntahan namin mga guys.
Oh, mga guys, ito pala yung pangalan ng tindahan nila. Eh, Mendoza.
Consumer Electronics Trading.
At dito mga guys, ay piniliwanag ni ate kung ano yung mga D V D player na aming gagamitin. Nakadepende ang presyo nila sa unit na gagamitin mo. At may kasamang dalawang microphone to mga guys. At dito na namin napusuan ni Commander na dito na kami bumili.
sixteen four is ang sukat ni Gis. Tapos ang laman niyan, ang laman niyan, ganitong amplifier. Ganyang amplifier, six oh two amplifier. Tapos ang laman niya is etong D V D. D V D na Arena S E. O kaya depende sa'yo kung ito gagamitin mo. Ito, memory card na daw to. Memory card na daw to. Tapos ito, D V D. Tapos ito, D V D pa rin. So ito mga guys, yung order natin, kinakabit na mga guys. Para saan yan, sir?
May pagkasalanan yun sa magulang.
Sir, ang gusto sana mangyari nito, sir, pagka arkilado, di ba hindi siya hulugan ng ano, ah, lalagyan lang natin ng switch.
Oo, may switch lang naman yan eh. Oo, may switch lang naman.
Okay, sige sir.
Dito ay nagwa-wiring na si Kuya. Guguluhan lang ako sa pinagagawa niya. Oh, hahay.
Sa ganyang mga video, okay sir, anong kadalasang bumibigay dyan?
Mic wire ng ano, wire ng mic ba? Yan yung kadalasan.
Pero sa mga ganyan, Twitter, kahit sabihin natin class A lang, no? Halimbawa sir, pagka hindi na tumugtog to, pwede naman siyang palitan. Meron din kayong stock na ganito. Magkano sa inyo yung ganyan sir? one fifty.
Matagal ho ito masira. Yung mas mabilis po masira yung dito.
Oo. Saan yan?
Ito. Ito yung ano, mga, ibilang siguro mga tatlong, mga dalawang taon, mga ganun. May stock kung sobrang tagal, pwede masira. Pero yung ganito po, mata, malabo <laughs> masira.
Ito yung amplifier guys na gagamitin. Tingnan natin sa likod. Tingnan lang mga guys. So made in China lang siya. Hindi talaga siya original concert. Itong platinum naman nila is
Oras na ito mga guys, ay nakasalpak na yung amplifier natin tsaka yung D V D. At dito naman ay nililinisan na ni Kuya para pagkauwi sa bahay ay malinis na. Ayan na mga guys, malapit na matapos. Pwedeng pwede na to sa mga maliit lang na okasyon mga guys.
Boss, pag ginamit ko yung remote niyan, automatic na yan.
Tinatanong ko lang yung sa remote mga guys, para in case na masira yung pindutan ay pwede akong gumamit ng remote. At dito mga guys, ay okay na yung videoke natin, kaya titesting na ni Kuya. Tama lang yun mga guys, baka makapiray tayo. Pinalalamove ko na lang pala ito mga guys. At ang bayad nito ay seven hundred. Pinabalot ko na para hindi magasgasan. Mga ilang oras lang mga guys, ay nakarating na yan sa bahay.
Guys, may magagamit na tayo, may maparirintahan pa tayo. Pwede na dito guys, mga seven hundred kada arkila.
Pwedeng pwede na mga guys. Pero mga guys, pasensya na kayo. Hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Paalam. Oh, hahay.
Pero syempre mga guys, buboy na manuhan natin to. Kahit gin lang. Gin with pineapple.